Ni hao sa inyo mga guys, ito yung part 2 ng step by step kung paano nga ba simula ng pag-a-apply dito sa bansang Taiwan bilang isang factory worker. Sobrang dami kasi mga guys ang nagtatanong sa aking comment section kung paano nga ba simula ng pag-a-apply from zero knowledge.
Yung ano, pedestrian.
Kung naalala nyo mga guys, yung last na upload natin about sa requirements ngayong 2025 sa mga agency dyan sa Pilipinas is ito na yung part 2 na gagawin yung steps kung paano kayo magsisimula sa pag-apply. Hindi ko na nga rin ma-replyan yung ibang question natin gawa nga nung pare-parehas yung tinatanong nila, kaya gagawa na lang natin ng part 2 mga guys kung paano yung steps na susunod pagkatapos nung or pagkatapos nyong kumpletohin yung requirements. Sana makatulong sa inyo tong vlog natin for today's video mga guys, sa mga kapwa nating aplikante, lalong-lalo na yung mga katulad kong taga-probinsya mga guys. Bago natin simulan itong topic natin is gusto ko munang i-shoutout yung mga patuloy na sumusuporta sa atin dyan at yung mga bagong pasok na silent viewer natin. Kung saan man kayong galing Pilipinas mga guys, sana huwag kayong mawalan ng pag-asa mag-apply kasi ang pag-abroad ay malaking bagay sa atin. Lalong-lalo na kung galing tayo sa hindi kagandahan or hindi masyadong maunlad na pamumuhay. Ang pag-abroad mga guys sakripisyo para maging daan sa ating magandang pamumuhay balang araw. Shoutout na din natin yung isang subscriber natin na <laughs> mukhang sawa na sa pagmumukha natin mga guys at gusto niya yata makakita ng ibang bagay sa vlog natin.
Dito ay may
Kaya ang video natin ngayon is pupuntahan natin si Mrs.
yung cargo platform 1.
sa kabilang <laughs> kabilang barangay, hindi, joke lang, sa kabilang country para i-celebrate na din ang Mother's Day.
Okay, outfit check.
Siguro kung mapapanood nyo to mga guys, mga 3 days ago or 4 days ago bago yung pagtapos ng Mother's Day kasi gawa nga nung mag-e-edit pa tayo, ganon. Habang papunta nga tayo sa biyahe mga guys, papunta kay Mrs., magkwentuhan muna tayo kung paano nga yung journey ko or yung naging journey ko papunta dito sa Taiwan nung nag-a-apply pa lang ako mga guys. Way back 2018 nung una kong salang sa pag-a-apply dito sa Taiwan mga guys. Bali yung kuya ko at saka yung ate ko kasi is din sila, galing din sila dito sa Taiwan. Bali nagtrabaho sila ng mahigit 12 years dito sa Taiwan mga guys. Dito kasi sa Taiwan mga guys is meron kang 12 years na pwede mong gugulin para makapagtrabaho dito. Meron din yung iba na tinatawag nila na mid-level na pwede kang magtrabaho hanggat gusto ka ng inyong company. Kapag maganda yung performance mo, maganda yung benefits na binibigay mo sa company is hindi ka nila basta-bastang pakakawalan mga guys. Kaya nire-recontract ka nila, ina-apply ka nila for mid-level. Doon din tumataas yung sahod mo, kaya yung iba dito swerte. Tulad na lang yung isang kakwarto namin dito mga guys. Mid-level na siya. Bali, ang sahod na niya is parang level 1 na Taiwanese. Around 35 ang basic salary niya mga guys. 35,000 NTD. O di ba ang laki? So balik tayo sa kwento mga guys, yung pag-a-apply ko nung 2018. Bali, madami akong naranasan noon mga guys. Madami din akong perang nagastos noon gawa nga nung hindi pa uso yun yung tinatawag nilang Facebook groups noon na kung saan pwede kang magtanong kahit kanino na for example, may problema ka sa documents mo, may kulang ka na ganito. Wala pang ganun noon guys, 2018. Bali ngayon-ngayon lang yan. Nung 2018 mga guys, bali may mga documents ako noon na kulang-kulang pa. Pero yung ibang mga agency noon is natanggap sila kahit kulang ka ng ganito, kulang ka ng ganyan.
Yo, yo, yo.
Yung mga mabilis lang bakunin na documents.
Eh, pananta.
Bali, ini-entertain pa rin nila noon. Hindi na tulad ngayon na kapag kulang ka ng isa is sasabihin nila, kailangan mo munang kompletohin yan. Kaya ang payo ko ngayon is dapat kompleto na kayo sa documents bago kayo pumunta dito sa topic natin na to mga guys. Kasi once na kulang kayo sa documents na kahit isa yan, kahit isa man lang yan, hindi kayo papayagan na na makapasok or ma-line up sa hiring nila mga guys.
Naulan dito sa Taiwan. Anong month ngayon? May? Dito sa Taiwan guys, tag-ulan ng May.
Nung 2018 nga is kaya kong makapagpasa ng application sa siguro 4 or 5 agency.
Meron yung parang simbahan. Iya nga, sisi.
Samantalang ngayon mga guys, nung nag-apply ako 2024, sobrang dami ng aplikante ngayon. Halos yung isang araw mo gugugulin mo sa pag-apply sa isang agency lang.
Sarap.
Sobrang dami kasi ngayon mga guys ang gustong makapag-apply bilang factory worker dito sa Taiwan.
Sarap nga.
Naalala ko pa noon kapag nakapagpasa ka na ng original documents mo is hindi ka rin basta-basta makakapag-withdraw guys. Kailangan hintayin mo muna ng Friday bago mo ma-withdraw yung documents mo.
Para siyang chicharon guys.
Unlike ngayon, kapag gusto mo nang i-withdraw yung documents mo is I think pwede na yata.
May mangga din dito guys. Daming mangga na bakuran na.
Ang tinutukoy ko po is yung kunwari pasok ka na sa line-up nila, napasa mo na yung ibang original documents mo.
Uy, shout out sa mga... Ay, joke lang.
Yun po yung sinasabi ko na kailangan mong i-withdraw kapag may gusto kang applyan pa na iba.
Para siyang ano guys, para siyang...
Ang pag-a-apply naman mga guys is hindi yan basta-basta na kapag kompleto ka na sa documents, magkakampante ka na.
Masasabi mo nang makakapag-abroad ka na agad. Kailangan mo din dito ng ano guys, konting tiis at madaming sakripisyo. Siyempre, kailangan mo din maglaan ng pera dito mga guys kasi hindi ka naman makakagalaw sa Pilipinas kung wala kang pera or kahit saan naman mga guys. Pera, pera, pera at pera ang kailangan. Sinabi kong kailangan mo ng sakripisyo dahil kailangan mong magpuyat dito mga guys. Kumbaga may hiring ang isang agency. Ang payo ko sa inyo is agahan nyong pumunta. May mga pumupunta dito alas 3, alas 4 ng madaling araw, nandun na sila, nakapila na. Sarado pa ang agency niyan. Magbubukas ang mga agency sa Pilipinas ay alas 9 ng umaga. Kailangan mo magsakripisyo ng ganong kahabang pila mga guys. Ganong kahabang oras. Lahat ng nandito sa Taiwan, lahat ng nandito sa abroad or kahit saan abroad mga guys is naranasan yung ganong sitwasyon, yung pipila ka ng 4 hanggang 5 oras para makapagpasa lang ng application. Matatapos ka ng hapon na kapag nagpasa ka sa isang agency pa lang ngayon guys. Pero ganyan talaga guys, ano lang, tiis-tiis lang. Asahan nyo na din yung mga ano dyan, mga masusungit na staff ng mga agency. <laughs> Hindi na yan mawawala mga guys. Kaya kapag nandun kayo at naranasan nyo yon is relax lang ba? Huwag nyo silang sabayan kasi at the end of the day, sila din <laughs> lang yung masusunod dyan. Hindi ka nila papakinggan dyan. Share ko nga lang pala sa inyo mga guys, nung nag-a-apply pala ako papunta dito sa Taiwan is yung agency ko noon is ang dami namin, grabe. Akalain mo 1,500 kaming ano noon, ano na yan ha, na line up. Ibig sabihin, pumasa na kami sa ano, sa written exam at saka sa isa pang exam nila sa physical. 1,500 kaming ano noon, aplikante. Pang ano na yan mga guys ha, pang final interview na yan. Halos alas 9 na yata natapos yung iba. 'Di ba? Tapos ang kukunin lang nila dyan, 50 or 100. Ang kinuha sa amin noon mga guys is 70. 71 yata. Kaya pag gusto mo talagang makapag-apply mga guys sa abroad is tiis-tiis lang. Doon talaga, ganun talaga ang buhay. Lalo ako noon, medyo nahirapan ako sa pag-a-apply mga guys. Gawa nga nung may edad na rin ako nung nag-apply ako. Nasa 32 years old na ako noon guys. Last year. Awa ng Diyos, pinalad pa makapag-Taiwan ng kuya nyo. <laughs> 'Di ba? Ang kinukuha kasi ng mga agency ngayon is yung mga ano, mas bata mga guys. Madalang lang yung mga ganito. Sinasabi lang nila na nasa 35, pero kung talagang gusto ko ng ano guys, ng employer mo is kahit 35, 36 kukunin ka nila. Pero may mga swerte din talaga mga guys na isang apply lang sa agency is tanggap sila agad, o di ba? Kaya swerte-swertehan lang yan mga guys.
Sobrang ganda ng Taiwan mga guys. Hindi kayo magsisisi kapag nandito na kayo. Promise, sinasabi ko sa inyo. Medyo napahaba yata yung kwentuhan natin mga guys. Umabot tayo ng mahigit 9 <laughs> minutes. So dako na nga tayo sa dapat nating pag-usapan kung paano yung step by step mga guys. Bali, pauwi na nga kami ni Mrs. dito na pagbigyan ko na yung gusto niya na matikman yung ice cream at saka yung medyo sikat yata dito sa Taiwan na ano, parang beef soup na sinasabi nila.
So yun guys, habang hinihintay natin yung tren natin, ito yung part 2 ng tips kung paano yung step by step na papunta dito sa Taiwan or yung paano yung pag-apply na papunta dito sa Taiwan bilang isang factory worker. Let's say, tapos nyo na kompletohin yung mga documents nyo mga guys. Ang pagkakaiba lang ng requirements ng mga babae at lalaki is ano? Birth certificate ng anak, tsaka dapat yung sa female merong birth certificate kung ilan yung anak mo. Ano? Tama no? Tama? Tama.
Sino
Tsaka ano guys, Cenomar. Pag female, kailangan ng Cenomar.
may married.
Kung hindi married. Pag married, marriage certificate. So kapag kompleto nyo na guys is ito na yung number 2. Number 2 is mag-research na kayo dyan sa Facebook nyo kung ano yung mga accredited na agency dyan sa Pilipinas. Madami yan guys, pero meron yung mga mangilan-ngilan yung mga sikat na agency na mabilis magpaalis. Number 2 yan guys, mag-research ng agency. At ang number 3 naman natin is sumali kayo sa mga Facebook groups. Kunwari may mga problema kayo sa documents, doon kayo pwedeng magtanong kung ano yung pwedeng maging paraan kung paano ma-resolve yung problema nyo guys. Ang pang-apat natin na step mga guys is, kunwari 'di ba, nakalike na kayo sa mga page ng mga agency sa Pilipinas. Nagpo-post ang mga agency sa Facebook kung may hiring sila. Nandyan yung, kunwari, urgent. Diyan, mag-set sila ng date kung kailan pwedeng magpa-line up. Pag nag-set sila ng date kung pwedeng magpa-line up guys, pupunta kayo mismo sa agency. Nandun yung address ng agency sa Facebook page, nakalagay mismo sa ano nila, sa details nila mga guys. So pag nag-set sila ng for line up para sa hiring nila, dapat agahan nyo pumunta sa agency para mauna kayo sa pila. Kasi sobrang dami ng aplikante ngayon mga guys. Ang tips ko para sa mga taga-probinsya na katulad ko is ano na, pumunta na kayo ng kinagabihan, humanap na kayo ng mga transient guys na malapit doon sa agency. Kasi mura lang ang transient doon ngayon guys. Kasi mga, magkano transient ngayon doon? Mga nasa 250 or 200 per day, 24 hours yun, 200 pesos. Mas maganda kasi na may pahinga kayo bago kayo magpunta sa ano, sa mga agency.
I-ready nyo na din yung mga photocopy ng documents nyo guys. Nababasa ko ngayon sa mga Facebook groups ng aplikante ng papunta dito sa Taiwan is dapat pare-parehas ang size nung photocopy. Kung hindi ako nagkakamali, A4. A4 ba, Ben? A4 ang size? A4 lahat guys. Dapat pare-parehas. Guys, ang chine-check ng agency bago kayo magpunta is kung dapat proportion yung inyong BMI. Siyempre dapat bago kayo magpunta doon mga guys, medyo mag-diet muna tayo kasi medyo stricto sila. Dapat proportion yung height mo tsaka yung weight mo. Tsaka dapat bago kayo magpunta sa mga agency is nakaseparate na by folder. Kunwari isang set ng requirements, maglaan kayo ng siguro 5 sets na requirements sa isang araw para sa isang araw na pag-a-apply nyo, makapunta man lang kayo sa tatlong agency, makapagpasa kayo ng resume, tsaka yung mga ibang mga requirements. Kasi kapag punta mo pa lang sa agency mga guys, kukunin na yung ibang mga requirements mo. Pero photocopy ha, hindi yung original. Kapag pasado na kayo sa screening mga guys, is ire-ready na kayo for exam. Magsiset ng ibang araw ang agency para kayo ay mag-exam. Ang exam doon is basic math, MDAS. MDAS ba yung exam nyo nun? MDAS lang mga guys. Basic lang yon, madali lang. Siyempre, magkopyahan na kayo doon. Hindi naman masyadong stricto yung mga agency pag mag-exam eh. Yung katabi mo, yun na yung ano mo, yun na yung magiging kodiko mo. <laughs> Yung ibang set naman ng exam is parang ano lang, parang nagpi-quiz lang kayo mga guys, pang high school ano. Madali lang yun mga guys, kayang-kaya nyo yun. Pero meron ding ano mga guys, kapag ano na, kapag nagpa-line up ka ngayong araw, meron ding mga agency na kapag pumasa ka agad sa ano nila, sa screening nila, may ano agad, may mga nagpapa-exam agad dyan. Kapag urgent yung hiring nila. Pagtapos ng exam mo, may mga agency na sinasabi agad yung result kung nakapasa ka or hindi. Meron din naman yung mga agency na after isang araw or dalawang araw, sinasabi nila yung result ng exam. Pag nakapasa ka sa exam na binigay ng agency is, ang susunod dyan mga guys, number 7 is ano na yan, final interview. Magre-ready na kayo para sa interview. Sa interview guys, sa final interview is ano, huwag kayong kabahan. Kung ano yung naging experience nyo is yun lang ang sasabihin nyo. Wag na wag na kayong magdadagdag ng kung ano-ano, wag na kayong magkukwento para ano, hindi humaba yung usapan kasi mas ano eh, pag pinahaba mo yung usapan baka may masabi ka pa mo na ayaw nung ano, yung translator at saka yung Chinese is mas lalong hindi ka pumasa.
Oh, di ba ano pag interview eh, ano may kasamang Chinese? Wala sa inyo nun?
Taiwanese.
Ay, oh, Taiwanese, sorry guys. Taiwanese pala. Pag final interview, ang kasama diyan is yung Taiwanese at saka yung translator. Tapos minsan may Pinoy pa, no? Ay, Pinoy pala yung translator guys, sorry. <laughs> Simple lang naman yung ano, yung tinatanong nila about sa interview. Ang karaniwan nilang tinatanong diyan mga guys is ano lang, tell me about yourself. Pangalawa nilang tinatanong diyan is kung ano yung mga ano, yung <laughs> kung ano yung mga <laughs> kung ano yung ano guys, yung <laughs> kung ano yung ano work experience mo ba. Siyempre hindi ka naman papasa sa screening, tsaka <laughs> siyempre kapag pumasa ka sa screening, ibig sabihin qualified ka na ano na <laughs> qualified ka na makapasa sa exam. <laughs> Qualified ka na. <laughs> Okay na. Cut.
Iba-iba per agency.
Halos ano guys eh, pag interview is, final interview is parang wala pang 5 minutes eh, no? Kasi eh, mag-expect kayo na ano guys, pag final interview, ang dami nyo dyan. Kami nun, mga nasa 1,500 kami. Gabi na natapos yung ano namin, yung interview namin. Sa screening pala mga guys, pag sa lalaki, pagkatapos ng screening at bago mag-exam, sasalang muna kayo sa ano, sa, ayan na, ano-ano na tuloy ako. Sasalang kayo sa kwan, magcha-chopstick kayo ng, tawag dito, nag-chopstick kayo nun? Magcha-chopstick kayo ng munggo, kaya mag-practice kayo mag-chopstick guys. Chopstick ng munggo, magbubuhat ng, nagbuhat kayo? Magbubuhat ka ng 20 to 25 kilos. Tapos sa mga lalaki naman, push up. Mapapa-push up ka talaga. Pagkatapos ng final interview mga guys, syempre uwi na kayo niyan. Huwag muna kayong umuwi ng ano ng probinsya nyo, ha? Kasi may mga agency na pagkatapos ng interview, after siguro kinagabihan, maglalabas sila ng result. Meron naman yung ibang mga agency, after 2 days, 3 days, ganun sila naglalabas ng result. Kung sino yung mga nakapasa sa final interview. O let's say nakapasa kayo sa ano guys, sa final interview. I-ready nyo na yung ano nyo mga guys, yung mga original documents nyo kasi paunahan yan. Kapag nakapasa kayo sa mga interview, meron dyan tinatawag na priority at saka backup. Kapag napunta ka sa priority, dapat kumpleto mo na yung documents mo bago ka magpuntang agency kasi pag kulang yan, mapapalitan ka ng backup guys.
May ganun bang nangyari sa inyo nun? Napalitan? Dahil sa, kunwari, may problema sa documents. Kahit isa lang yan, mapapalitan ka ng backup. Sayang naman yung effort mo.
Oo, may nauna pa ngang backup sa amin eh.
Mauna pang backup kaysa sa priority. May mga ganun mga guys. Kaya dapat be sure na kompleto kayo sa requirements. Pag nakapasa na kayo ng mga documents nyo guys, bibigyan na kayo ng agency ng recommendation kung saang clinic kayo magpapa-medical. Sa medical naman mga guys, meron akong isang video na tips kung magpapa-medical kayo kasi madaming bumabagsak sa medical mga guys. Pag bumagsak ka ulit, another bayad, another 6,000. Diba? 6,000 din yun. Sayang. Ilalagay ko na lang sa link sa baba guys yung tips bago magpa-medical papunta dito sa abroad. Pagtapos nyo ng medical mga guys, ang susunod dyan is mag-update. 1 week ba malalaman?
Alin?
Pagtapos ng medical kung fit to work? After 3 to 5 days, malalaman mo na kung fit to work ka or hindi.
Hindi.
Kapag nag-fit to work ka, ang next dyan mga guys, ang number 9 is contract signing na. Congratulations mga guys. Pagkatapos ng contract signing is, nagkaroon ba kayo ng orientation nun? Orientation. Ang susunod sa orientation, PDOS. Ang susunod sa PDOS, kukuha kayo ng bank account nyo, yung BDO Kabayan. Yan mga guys. At ang last mga guys is TECO na. Mabilis lang yung TECO mga guys. Matagal lang yung pila doon. Pagkatapos nun mga guys, maghahantay na kayo ng flight nyo. Congrats! Bye-bye na.
Bye.
So yun guys, kita-kits tayo next vlog. Kita-kits tayo dito sa Taiwan. Uwi na tayo guys. Balik na tayo sa trabaho. May pasok na naman tayo mamayang gabi. Walang masyadong tao, no?